Clint!
Ganda na, ginagawa mo? Ah, ginagawa mo?
Didikdik.
Hindi ba ba ako napapansin? Kasi sinisilip mo kanina pa eh. Gandang babae eh.
Nga.
Ah.
Nga lang.
Ano, sexy na.
Papatoto yung nakita ko eh.
Hindi, pangit yun.
Ang pang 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 bilis hindi ko muna.
Yung mga eh, papatoto kasi.
Ano?
Yan, check, check siya, check.
Nga na, Tama no.
Lala. Tayo natin si Atat, darating. Darating at darating yung si Atat, kilala ko yun. Ayan. Kung tayo nasa tambayan, talagang darating. Speaking of the devil!
Mga boy kurakot!
Ah, speaking of the devil!
Mga boy kurakot, man!
Ang ganda, oh. Kita makikita ko?
Ha? Patungo nga, patungo nga!
Sexy.
Patungaw!
Sandali lang!
Ang damot mo rin talaga.
Go. Eh, siyempre, pagka dudungaw, kailangan.
Sexy to! Ang damot nito!
Oh, ganda, ako titingin, oh.
Paano ba? Paano?
Ayan, di, silipin
Hindi na gagawin ko.
Oh, no, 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 no.
mo, may sexy rito eh. Sexy, sexy.
Kaliwat kanan.
Ay, ganda, di ba? Tama? Hindi.
Ano nakita mo? Ang ganda.
Siguro hindi ko maaninag eh.
Hindi nakita.
Ay, pucha!
Ganda.
Malaki!
Laki.
Oo!
Laki. Ako, ako nga si, ako nga sisilip.
Ano? Nakita mo, nakita mo, ano?
Sexy.
Sexy ba, sexy?
Sexy din. Sexy.
Sabi mo, magbubad na ako na.
Sexy.
Oo,
Sexy, sexy.
Ganda.
magbubad na ako na. Oo, magbubad na ako na.
Baka namang anong gawin mo pag, pag nakita mo sexy yun, dali.
Ganda di ba? Sexy din.
Oh.
Pag magbubad na ako na, sabihin mo ah. Ay! Ayos!
Ang ganda, di ba?
Sexy.
Ang ganda, di ba? Oh, ako naman sisilip ako, sisilip ah. Ako sisilip ah.
Tumatayo. Tumatayo.
Ayun, no? Sexy, ganda. Kita-kita ka na.
Kitang-kita. Baka maubos yan. Baka maubos yan. Ako, pasa mo sa akin.
Hindi pwede, hindi pwede. Last na lang to, last na lang ah.
Ah, sige, pasa mo sa akin.
Last na lang ah. Oh.
Kakalingan ka dyan.
Oh.
Oh, huli ka, boy!
Ganda, di ba? Oh, hindi ka ba?
Hindi, hindi mo kasi makita eh.
Bakit?
Dapat pinipikit mo isang mata mo.
Hindi makita kasi.
Oo, yung ganito. Tingnan mo ako, nakita ko.
Oh, no, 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 no.
Pikit ako.
Ito, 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 ito.
Ah, dalawa, dalawa.
Ako magtatakip pa ganyan.
Oo. Oo.
Di ba? Oh, tingnan mo, yung, tingnan mo pag dalawa, dalawa, dalawa.
Oo. Oo, pag dalawa, pag dalawa, pag dalawa, pag dalawa.
Dalawa, dalawa.
Ako na nga, ako na nga. Ang gugulo niyo eh.
Eh. Tingnan mo.
Bullshit!
Di ba?
Angas!
Ang ganda, di ba?
Alin ba rito?
Bullshit! Huwag kayo mag-trip. Uwi muna ako ng siyera ko. Siyera ko.
Ga- ang galing, di ba?
Sexy, ganda na, sexy.
Sexy.
Siyera ko, siyera ko.
Sexy.
Huwag kayo mag-trip, siyera ko.
Kinauwi ka na. Mag-tripan na naman natin si Atat.
Oo, oh, di ba? Gago siya, may uling sa mukha.
<laughs> Buti na lang. Buti na lang ikaw wala.
Tangina din.
Buti na.
Wala, wala, wala ako.
Hindi, konti lang eh. Nagkaroon ka na rin.
Pero, tangina to.
Nagkaroon ka na. Okay na yan. Okay na yan.
Dali lang.
Ay, sige na.
Putang ina mo, Clint, hay.
Sige na, chairman, uwi na.
Tang ina mo, hayop ka. Pati ako, wala yung tsura ko. Tang ina to.